niya, I and the Father are one, namulot sila ng bato. Para sa kanila, pamumusong yun. Tama nga, no? Pero kay Kristo hindi. Dahil talagang Diyos naman siya na nagkatawang tao. Kapag ka ang isang tao na kagaya ko o kagaya ninyo, kagaya ng Pope, inaangkin niya na siya ay Diyos o pumapantay sa Diyos, ang tawag po doon ay pamumusong. Di po ba? Claiming to be God. Okay. Hmm. Ano ang sabi sa Second Thessalonians two four? Ano daw ang gagawin ng Antikristo? The man of sin? Sinabi ni Pablo, ito raw ang gagawin ng Antikristo. Na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat ng tinatawag na Diyos, parang kagaya ni Satanas. O sinasamba, ano pat siya'y nauupo sa templo ng Diyos at siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa ano? Sa Diyos. Nangyari po ba ito sa Katolisismo, mga kapatid? O, binasa ko na po sa inyo ang mga referensya nung una. Di po ba? Binasa ko po ang mga pag-aangkin na sinabi sa kanilang mga aklat na ang Papa ay hindi lamang ordinaryong tao, kundi siya ay kapantay ng Diyos dito sa lupa. Kaya nga ang tawag sa kanya ay Vicarius Filii Dei, the Vicar of the Son of God. Ibig sabihin, kahalili ng Diyos dito sa lupa, o kahalili ng anak ng Diyos dito sa lupa. Tanong, ano po ba si Kristo? Diyos. Dapat ang kahalili ni Kristo dito sa lupa ay Diyos din. Pag kinuha mo ang isang lugar na dapat ay sa Diyos lang, that is blasphemy. Sino po ba ang kahalili ni Kristo dito sa Diyos? Ang Banal na Espiritu. At ang Banal na Espiritu ay isang persona ng Diyos, di ba? Ang Ama, Anak, at ang Banal na Espiritu ay tatlong persona ng Diyos. Pero inako ng kapapahan ang Vicar of the Son of God. At sa kanilang mga sulat, hindi ko lang po dala yung aking aklat, talagang kinikilala nila na they are God. Kaya yung mga emperador, di ba? Ano pa? Hawak namin, ang sabi ni Pope Leo, the, uh, ano ba yan? The thirteen? Hawak namin sa lupang ito ang lugar ng makapangyarihang Diyos. So, matindi yun. Mga kapatid. <laughs> Hawak namin, ang sabi ni Pope Leo the thirteen, sa lupang ito, ang lugar, yung lugar ng makapangyarihang Diyos. Biruin niyo yan, mga kapatid, blasphemy ang tawag dyan. Okay, isa pa na tinatawag nilang blasphemy sa Biblia. Si Kristo, nung nandito sa lupa, isa pang paraan kung paano siya inakusahan ng blasphemy. At ang mga eskriba at mga pariseo ay nangagpasimulang mga katuwiranan nagsasabi, sino ito na nagsasalita ng kapusungan? O di kapusungan na naman. Sino ang makapagpapatawad ng kasalanan kundi ang Diyos lamang? Kasi si Kristo, ang sabi niya dun sa may sakit, humayo ka na, magaling ka na, pinatawad ka na sa kasalanan. Ba, nag-react agad yung mga tao, sabi nila, aba, sino ba ito? Nagpapatawad ng kasalanan. Sabi nila, kapusungan.
Kapag ka ang isang tao, kagaya ko, nagpapatawad ng kasalanan ng tao sa Diyos, ang tawag yun ang kapusungan. Pero kapag ka ako, pinatawad kita sa kasalanan mo sa akin, wala problema yon. Pero yung kasalanan mo sa Diyos, pinatawad ko, kapusungan. Ang tawag doon, claiming to forgive sins, mga kapatid. Si Kristo, ang babaeng ito, nung siya nagkasala, ano ang ginawa ng mga tao? Dinala sa kanya, di ba? Pero, ang sabi ni Kristo, ang sinong walang kasalanan ay siyang unang bumato. Ba, isa-isa silang nawala. At nung tinanong ni Kristo ang babae, babae, sabi niya, nasaan yung mga nag-aakusa sa'yo? Ay wala na po, isa-isa, nag-aalisan. Ako man, ang sabi niya, hindi kita, ano, kinokondemn. Umalis ka. Go and sin no more. Pinatawad niya, di ba, mga kapatid? So, ating makikita na tayo ay maaaring mapatawad sa Diyos, hindi na tayo kailangan dumaan pa sa pare.
Hmm.
Amen.
Amen.
Ako, nung ako'y katatapos ng high school, bahagi ng aming, uh, bago kami mag-graduate, Brother John, pupunta kami sa confessionaryo. At pagkatapos, luluhod ka doon at pagkatapos, ikukumpisal mo ang kasalanan mo sa pare, at pagkatapos sasabihin ng pare, pinatawad ka na anak, ito ang gawin mo, ito ang gawin mo. Ang mediator natin sa Diyos ay hindi tao na kagaya natin. Siya'y Diyos na nagkatawang tao. Sa ikalawang Timoteo two five, si Kristo po iyon. Hindi rin si Maria, mga kapatid ko. Dahil kagaya rin nating tao yon. So, ang pwede lang makapagpatawad sa atin ay ang Diyos, hindi kagaya nating tao. Pero, ang sistemang ito, sa pamamagitan ng kanyang mga leader, ang mga papa at pari, inangkin yung karapatang sa Diyos lamang. Pamumusong o blasphemy, mga kapatid ko. So, natupad po ba? Natupad. Merong pangalan ng kapusungan niya sa kanyang mga ulo. Kung gusto nating mapatawad sa ating kasalanan, hindi na kailangan dumaan pa sa mga pare. Dumiretso ka sa Panginoon. Ano ang sabi? Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya, na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. Diretso, di po ba? Wala nang mediator na tao. Si Kristo po ang ating tagapamagitan. Palatandaan, ikawalo, maghahari daw siya sa loob ng isang libo, dalawang daan, anim na pung taon at uusigin ng mga Kristiyano. Ito po, ang sabi pa diyan, kung babasahin natin ang Apocalypse thirteen five, binigyan siya ng kapamahalaan upang magpatuloy ng apat na put dalawang buwan. Yung apat na put dalawang buwan ay three and a half years. Yung three and a half years composes of one thousand two hundred sixty days. O, tingnan natin mga kapatid. Ang bawat araw o ang bawat araw ay pinakaisang taon. Yun po ang sinasabi sa Ezekiel chapter four verse six. So yung forty-two months equals to one thousand two hundred sixty years. Ibig sabihin, ito yung taon na mamamayani yung kapapahan o yung Roman Catholic Church. No? At pagkatapos siya ay nagkaroon ng sugat na ikamamatay. Ano po ang sabi mga kapatid? Alinsunod sa batas na kinikilalang kataas-taasang kapangyarihan ng Papa ay nagpasimula noong five three eight. Yan, yung Bishop of Rome. Nang magkaroon ng bisa ang utos ni Emperador Justinian, ginawang ang obispo ng Roma bilang pangulo ng lahat ng mga iglesia. Yan, kinilala siya sa buong imperyo noong kailan? five three eight. Ang tagapagbigay kahulugan sa doktrina at ang tagawasto ng nananampalatayang nagtuturong laban sa simbahan. So, five three eight po yun. Mula nung A D five three eight, mga kapatid, doon binigyan ng kapangyarihan ng Bishop of Rome. Nagpatuloy po ito, one thousand two hundred sixty years, natapos po ito noong seventeen ninety-eight. Ayon sa sulat na History of the Christian Church, page two hundred seventy-one, si Virgilio Pope po ito, ay umakyat sa upuan ng Papa noong A D five three eight sa ilalim ng pag-iingat militar ni Belisario. So, sino po yung Papa na umakyat sa kapangyarihan noong five three eight? Si Virgilio. No? Now, nagkaroon ng isang libo dalawang taon o dalawang daan anim na pung taon. five three eight, kung bibilangin niyo po ito hanggang dito ay ito yon. Okay? Now, makikita natin. Ipinagkaloob ayon sa thirteen seven sa kanya na makipagbaka sa mga banal at pagtagumpayan sila. Ano po ang ibig sabihin nito? Binigyan siya ng kapamahalaan sa bawat angkan, bayan, wika at mga bansa. Maraming mga Kristiyano sa loob ng isang libo, dalawang daan at anim na pung taon ang malupit na pinahirapan, mga kapatid. Yan po'y tinakpan, itinago ng Roman Catholic Church para, para lubusan ang mawala sa isip at puso ng mga tao. Pero, mga kapatid, nandyan pa rin ang mga aklat. Noong maliliit siguro kayo, merong aklat na Modern Times and the Living Past. Ginagamit yan sa elementary. Bakit nawala yung mga aklat na yon? Kasi nandoon yung kasaysayan ng Roman Catholic Church kung paano pinersecute ang maraming mga Kristiyano noon. Natupad po ba sa Biblia yung sinasabi? Ayan. Sa loob ng isang libo, dalawang daon at anim na pung taon, from five three eight to seventeen ninety-eight, mga kapatid, talagang nang, yun ang tinatawag nilang the Dark Ages. Maraming mananampalataya ang sinunog dahil sa kanilang pananampalataya. Ha? Pagka may Biblia ka nun. Kaya yung Biblia nakasulat lang sa Latin eh.
Kung sino yung mga nag-aral lang, sila ang nakakabigay ng paliwanag. So, talagang yung maling doktrina kumalat, indulhensya, imahin, kasi nga naman, yung leader lang nagbabase. Eh tayo mga kapatid, hindi ganun eh. Meron tayong Biblia. Ang Iglesia ni Cristo, ministro lang humahawak ng Biblia, siya nagpapaliwanag. Napakadelikado nun. Pwede niyang linlangin at bulagin ang mga taong, ano, inaakay. Nangyari yun sa Katoliko, nangyayari ngayon sa Iglesia ni Cristo, pero sa Seventh-day Adventist, huwag na huwag ninyong pahihintulutan. Bakit? O, mangyayari sa atin kung ano yung nangyari. Kaya magbasa kayo ng Biblia nyo. Magbasa kayo ng Biblia nyo. Kaya nga kayo binibigyan ng Biblia pag nababautismo kayo eh. Para ano po? Magbasa kayo. Amen? Okay. So, marami pong napahamak nung panahong yon, mga kapatid. Palatandaan number nine. Ang bilang ng hayop ay six six six. Yan yung tinatanong nyo kanina. Ano ang ibig sabihin ng six six six? Okay, ito po yung tanda ng hayop. Minsan pa, ang kasaysayan ay nagpapatunay sa katotohanan ng mga hula ng Apokalipsis, mga kapatid. Tandaan po natin, ang kapangyarihan ng hayop ay tatanggap ng upuan ng kanyang pamahalaan mula sa paganong Roma. Eh, doon nga sumibol eh, di ba? Doon sa sampung sungay, ay sa Daniel, merong isang maliit na sungay na sumibol doon sa gitna ng sampung sungay. Nawala yung tatlo. Saan po sumibol yun? Sa Europa.